Yan po mga boss, uh, building fifteen, uh, building twenty, unit fifty po tayo, phase one. Ito yung chandelier niya. Three colors po yan. Yan. Ang gawa natin ito ay kisame, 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 vinyl to the palo lang po yung extension. If may budget na, tatawagan na lang tayo. Tapos yung grills na, binuo na natin, isasalpak na lang yun. Ito, taas baba po yan. Yan. Building twenty, unit fifty. Ayan, harap ng pisto. Waiting na lang tayo dito sa mga ano na. Mga ipapagawa pa niya ulit. Cabinet, extension at saka hagdan. Ito, pinturado na po yung kisame niya eh. Yan, hanggang doon sa C R. Uh, ano lang, step by step. Kaya tayo sa taas. Yan. Yan. Ito, nakabinil na po to. Temporary vinyl. Yan. Sternosing na gold. Lahat yan, may vinyl yan. Yan po. Yan. Tiyaga tayo kahit mahirap. Mahirap po talaga magkisama sa third floor. Lalo na kung walang lock. Wala kang patungan, patay tayo dyan. Ito, may kisame na rin. Yan. Ito yung original room nila. Yan. Pagtapos natin, mahilamusan lahat to. Mag ano na tayo, bibinil na tayo, pababa. Yan. Hindi naman ano talaga, biglaan to eh. Kasi mag, talaga. Yan, hindi na siya masyadong mainitan yan kasi may kisame na. Ayun na natin, oh. Yan. Kaya, tiyaga lang tayo. Medyo harap pa talaga sa araw, maghapon to rito eh. Yan, harap po to ng pisto. Building twenty, unit fifty. Yan. Siguro madali natin to ngayon. Kasi lilipat na siya eh. Tawagin na lang tayo pag nagkaroon ng budget. Cabinet ang last na dyan, cabinet, tiles. Tapos, ano, extension, hagdan. Yan po. Yan. Sa gusto magpagawa dyan, P M lang po kayo. P M tayo, P M. Parehas po tayo nito. Magawa lang natin ng maayos at mabilis. Yan. Hindi po tayo mabibitin. Sigurado po kami. Yan. Extension. Tulad ng extension grills, lipat hagdan kasama. Yan. Tiles, cabinet. Yan. P M lang po kayo, P M. Na boss. Dam. Salamat, salamat.